Magandang araw po sa ating lahat. Ngayong araw na ito, pag-uusapan natin ang isang sakit na hindi siya karaniwan, pero kapag ka na-infect nito ang isang tao, pwede po ito mag-cause ng pagkamatay. Pag-usapan natin sa araw na ito ang tinatawag nating malaria. Ang malaria po ay isang uri ng sakit kung saan nakukuha ito sa kagat ng lamok. Kung ang lamok na nagko-cause po ng dengue ay tinatawag nating Aedes aegypti, sa malaria naman po ay tinatawag na Anopheles, no? From Anopheles family. Ito po ang nagko-cause ng malaria. So, paano ba nangyayari ito, doktora? Kapag ka po ang isang lamok ay nakakagat ng isang tao na infected ng parasite ng malaria, after a week po at nakakagat naman siya ng ibang tao na hindi infected at na-inject niya yung parasite ng malaria sa taong ito, pupwede po siyang mahawa or magkaroon ng malaria. So marami po yung tinatawag nating species ng malaria. Ang nagko-cause po pala nito ay ang parasite na tinatawag na Plasmodium. Apat na uri po ito. Meron po tayong tinatawag na Plasmodium falciparum, Plasmodium vivax, ovale, at malaria. Pero yung pinaka-common po na pwede mag-cause ng matinding sakit ay yung tinatawag nating Plasmodium falciparum. May mga species din po na nagko-cause ng tinatawag nating relapse, no? Pagka sinabi niyo pong relapse, yung nagkaroon ka na ng sakit tapos pwede pa po ito maulit, no? So, yung pong species ng malaria na yon, yung tinatawag nating Plasmodium ovale at saka Plasmodium vivax. Kasi usually po, pwede silang magstay sa atay, then magiging dormant sila doon, parang natutulog, no? Then after po nun, kapag ka naging active uli sila, pwede po nilang ma-infect yung red blood cells, no? Tapos, pwede po sila uli mag-cause ng infection, kaya magmamanifest po uli ng simptomas. So, ano ba yung mga nararamdaman? Or, doktora, kung ba halimbawa, hindi kagat ng mosquito, may iba pa bang paraan para mahawa ka ng malaria? Meron pa po. Since ang naaapektuhan sa malaria ay yung tinatawag nating red blood cell, pwede rin po siya na makaapekto kapag ka po nagkaroon ng tinatawag na organ transplant, no? Sa mga cases po ng blood transfusion, or kung kapag ka po yung mga paggamit ng mga unhygienic po na karayom, no? Pwede ka rin po ditong mahawa ng malaria.
Ano po ba yung mga simptomas na pwedeng maramdaman ng isang tao na meron ito? Pwede pong mataas na lagnat, pwede rin pong makaramdam ng matinding pananakit ng ulo, pagsakit ng tiyan, pagsusuka. Pero sa ibang kaso po, yung mga tinatawag nating complicated cases, pwede makaramdam ang isang pasyente or magkaroon ng tinatawag na hepatic or kidney failure, no? Pumapalya na po ang kanyang bato at ang kanyang atay. Nakakaramdam din po siya or nagkakaroon din po siya ng tinatawag na pulmonary edema. Yung parang nagkakaroon po ng fluids or tubig yung baga. So usually ang mararamdaman dito, pwedeng mahirapang huminga ang isang pasyente. Makikita rin po natin na nagkakaroon na ng paninilaw ang buong katawan ng isang pasyente. In some cases, pwede rin po mag-cause ng coma, no? So doktora, ano ba yung mga lugar na pwedeng maapektuhan ng malaria? Sa iba't ibang parte po ng mundo, ang karaniwan, siguro common naman na naririnig natin na kapag ka malaria, lagi nating naririnig yung pong South Africa, no? Pero pwede rin po ito makita sa Southeast Asia, sa mga bansa tulad po sa South America, sa Caribbean, at saka po sa mga Middle East countries, no? Pwede rin po magkaroon doon ng malaria. Dito naman po sa atin sa Pilipinas, ang common po na pwedeng magkaroon or nakikita po ito, Palawan, may part po ng Luzon, Occidental or sa mga Mindoro part din po at saka sa parte ng Mindanao. Diyan common din po na nagkakaroon ng malaria. So, ano ba ang kailangan natin gawin para maiwasan natin ito? So, since nakukuha po siya sa kagat ng lamok, syempre, ang importante-importante dito, kung pumupunta tayo sa lugar na merong malaria, kailangan po meron tayong mga insect repellent. Kung kinakailangan na kapag ka natutulog tayo, gumamit po tayo ng kulambo, no? So, magsuot po tayo ng mga mahabang damit, no? Mga pajamas, makakatulong din po iyon. Kailangan din po natin panatilihin na malinis ang ating kapaligiran, hindi lang po ang ating sarili. So sana po'y may natutunan tayo sa araw na ito. Magandang araw po. Maraming salamat. Bye!